Yo, what's up mga kayo Pips? Nandito nga pala ako ngayon sa bahay namin at may nagpadala sa akin ng pagkain. So, samahan niyo akong food tripin to. Tara! Oh, ito nga po pala yun. Oh. Jollibee, baka naman! Salamat po pala sa nagpadala na itong pagkain. Hindi ko na po papangalanan. Hirap buksan ah. Yun, oh. Kita, kita nyo naman yan, oh. Sulit na sulit. Meron din tayong drinks, ha. Hindi lang ano, ha. Kompleto po itong pinadala. Yun, oh. Oh. Goods na goods. Ay, mabit. Wala. Yun. Opo. Ang kita niyo naman. Solid na solid. Ito rin po. Uy, Jollibee, baka naman. Tag nyo po ito kay Jollibee para malay nyo po. <laughs> Natin. So, <clears throat> ano ba yung ano ni Jollibee ngayon? Kung goods goods ba tayo o I mean, yan. Isa pa, may isa pa palang drinks. Ano, sulit na sulit. Food trip ng Jollibee. Yun, no? Yun, no? Kitang-kita niyo naman, mga ka, mga kayo pips. <clears throat> Ayan. Ayan, no? Pakita ko po sa inyo, ha. Oh. Solid. Salamat po sa nagpadala niyan.
Yun. Sabi muna natin dito, syempre. Tingnan natin ngayon. Kasi, meron yun issue si Jollibee din, di ba, na lumiliit daw yung kanyang mga chicken. So, tingnan natin. Pero tingin ko, solid to kasi. Uy, sabi ko na nga ba. Totoo nga. <clears throat> Totoo nga, ang lalaki ng chicken. Malaki, malaki yung chicken, mga kapatid. Hindi siya maliit to. Oh. Solid. Ah, di ba? Oh, kita niyo naman, oh. Hindi siya maliit. So, paano? Spaghetti. Tingnan, tingnan din natin spaghetti. Uy! Tingnan niyo naman. Ang dami. Solid ah. Ayos ah. Jollibee, baka naman. Solid yung chicken nila. Lalaki. Siyempre. Food trip na yan. Ano pa bang hinihintay natin? Uh. Wow. Wow, wow, wow. Dahil hindi ako masyado mahilig sa rice, siyempre. Oh. <laughs> Solid. Hmm. Lutong. Mainit na. Bago luto. Sarap. Walang pagbabago yung gravy. Sarap pa rin. Hmm. Tignan natin kung may ketchup dito ah. Eh, wala. Hmm, wala nga palang french fries. Pag may french fries nga lang pala tsaka nagbibigay ng ketchup. Oh, wala. Hmm. Hmm. Mm-hmm.
Mm, pineapple juice. Sarap. Malaman natin yung spicy chicken. Mm. Mm-hmm. Solid. Bumabalik kayo sa pagkabata eh. <laughs> Mm. Mm. Yung food trip lang kahit wala ng rice. Dito pa lang, solid na. Kaya ko talaga. Mm-hmm. Solid. Sarap. Jollibee talaga. Nakakapinagbago sa lasa. Mm. Sarap ang trip. Mm. Busog. Ito yung nakabasat ng dulo. Mm. Mm. Mm-hmm.
Hmm. Kuha tayong tissue. Solid mga kayo, Pips. Ngayon naman, spaghetti naman. Talaga nga naman. Solid na solid lang. Busog na naman tayo nito. Tsaka pala mga kayo, Pips, mahina akong kumain. Talaga pag kumakain ako ganito, ano lang, minsan isang beses lang sa isang araw. Kasi iniingatan din natin yung health natin. Ano, may nagpadala, syempre mahirap naman tanggihan kung hindi mo kakainin. Blessings to eh, grasya to eh. Solid oh. Hmm. Hot. Hot. Ano nyo? Hmm? Mm-hmm. Pulong talaga.
Sa nga lang mga guys, mga jokes. <clears throat> Pag kumakain kayo sa mga fast food chain pala, yung iligpit lang natin yung mga pinagkainan natin. Malaking tulong na kasi yun dun sa mga nagtatrabaho dun. Para hindi naman kawalan yung tulungan nyo sila kahit uh, wala, hindi naman kakain ng ilang minuto yun. Lagay nyo lang dun sa may tray. Yun, at least pag kinuha nila. Saglit na lang, pupunasan na lang nila yung table. Makakaupo na ulit yung bagong customer. Nakatulong na tayo sa kanila. Eh, pagod din yung mga yun. Hindi naman din gano'ng kalakihan yung sahod nila. Ba, kaya, yung respeto dapat sa kanila kasi minsan kasi meron tayong mga kababayan, hindi ko naman nilalahat ha, na parang pag ano, kumain, nabili na rin yung pagkatao ng mga nagtatrabaho eh. Mahirap ang trabaho, alam niya naman yan eh. Lahat naman tayo nagtatrabaho eh. Na naman madali. <clears throat> Respeto lang. Kasi once na binigyan mo yung tao, pinakita mo ng pagrespeto, susuklihan ka din nila niyan. Saka huwag mo magsisiraan. Tulungan. Pag may umangat, palakpakan. Pag di mo kaya pumalakpak, pumikit ka na lang. Para walang gulo. Dapat puro pagmamahalan lang. Bagay, hindi ko rin kayo masisi minsan kasi bad mood yung tao. Pero, siyempre, hindi pa rin dapat tayo mang-apak ng kapwa natin. Paano guys? Paano pala mga kayo pips? Busin ko lang to tapos baka Jollibee at Jollibee, baka naman. Share nyo to kay Jollibee. <laughs> Hindi malay nyo, pag napansin tayo ni Jollibee, di pakainin natin yung mga bata na makapagpasaya tayo ng mga bata. Diba? Sana. Yung mai-treat mo lang yung mga bata. Oh. Jollibee kahit sa mga bata lang. Mm-hmm. Solid. Ang sarap. Paano pa kaya pag yung mga bata mabigyan mo ng ganito? Nako. Laking tuwa na yun. Alala ko dati nung bata ako eh. Bihira lang kami makapunta sa ganito. Hindi naman kami mayaman eh. Nagtiyaga lang, nagsumikap. Pero ang pagmamalaki ko naman, tinuruan kami maging mabuting tao ng mga magulang namin. Tsaka, huwag magpapakasira sa pera lang. Solid. Mm. Solid mga kayo Pips. Paano mga kayo Pips? Hindi natin kayang ubusin. <laughs> Dami. Bukas na lang siguro, sabi natin. Hindi naman tayo mapili eh. <clears throat> Ano nandyan, kainin natin. Kasi wala dapat tayong uh, maging hinaing o maging tampo. Kasi mas marami pa rin dumarating ng blessings sa atin. Marami pa rin tao na mas marami pinagdadaanan sa atin. <clears throat> Kaya kailangan maging blessed uh, maging blessings din tayo sa kanila at magpasalamat tayo sa kung anong nakukuha natin. Kung anong meron tayo sa buhay, ipagpasalamat natin.
May maraming salamat. Thank you sa nagpadala ulit. Uh, God bless you. Sana maging healthy yung pamilya mo at more powers para sa'yo. Maraming maraming salamat mga kayo Pips. Ah, uh, paano? Bye.